Hello guys, oh, andito na naman ako sa hacienda ni Uncle sa bundok. Oh, ayan oh. Ayan ang kanyang hacienda, ang kanyang taniman, ang kanyang mga sagingan. Oh, ayan siya guys, oh, kanyang sagingan. Oh, dito ako ngayon sa hacienda ng Uncle, mga guys. Oh, muli kong dadalawin ang kanyang mga pananim. Yung kanyang mga pananim dati ng luya. Titignan natin guys, oh, yung mga kanyang pananim na gulay. Ay, luya. Ayan oh. Oh, malalaki na oh. Yung mga pananim ni Uncle na luya oh. Oh. Ayan oh. Oh. Ayan yung mga luyaan ng Uncle oh. Oh. Nagsisimula nang magkalaman oh. Oh. Ayan, hanggang doon oh. Ayan oh. Hindi pa nalilinisan yung iba. Oh, ayan oh. Daming luya ni Uncle oh. Ayan siya, yung mga luya niya oh. Oh, ayan oh. Oh. Yun yung saging ni Uncle oh. Oh. May bunga na yung kanyang saging oh. Yung lawak ng luya ng Uncle ah. Oh, talaga naman pagka may itinanim ka talaga, mayroon kang aanihin. Ayan oh, yung mga luya niya oh, ayan oh, hanggang doon sa taas. Oh, yung iba nalinisan, yung iba hindi pa nalinisan oh. Ayan guys, oh, oh. Oh, may saging sa uncle doon oh. Oh. Talaga naman oh. Daming bunga ng saging ni uncle ah. Ayan oh. Oh, ang saging ni uncle oh, ayan oh. Oh, ayan oh, may bunga oh. Talaga naman, ang ganda naman pagka may tinanim talaga. Oh, ito naman yung kamuting kahoy ng uncle oh. Oh, pwede na namang anihin ng kamuting kahoy. Ang laki ng puno, siguro malaki ng laman nito. Oh, ayan oh. Ayan oh. Hello guys, salamat, salamat sa inyong pagsama sa aking live at panonood. Thank you for watching. God bless you all and more power.